Hi guys! Welcome back to my channel. And uh, ngayon, sa video ito, pag-usapan natin yung tinatawag natin separation pay. Marami nagtatanong about dito, no? Marami nagtatanong about sa uh, kung may makukuha ba ang isang empleyado kapag nag-resign or na-terminate. Uh, ten years na sila, five years na sila, ano ba yung makukuha nila? Although sinagot na natin ng bahagya itong mga tanong na to, o sa comment section, um, sinasagot ko naman kung ano yung, kung talagang entitled ba sila o hindi. And then sa ibang videos ko, medyo napahagingan na natin ito ng konti. But this time, medyo focus tayo dito sa tinatawag natin separation pay. Okay, now paano ba nakakakuha ng separation pay? May tatlong bagay yan. Unahin na natin yung tinatawag natin na authorized causes of termination according sa Labor Code of the Philippines. Ah, uh, sa isa natin video, pinag-usapan natin yung tinatawag natin natin just causes for termination. Um, ito naman is authorized causes. Yung just causes, si employee nagkamali, nagkaroon ng violation, kasalanan ni employee, kaya siya natanggal sa trabaho. Itong authorized causes, walang ginagawa si employee, hindi niya ito kasalanan, pero natanggal pa rin siya sa trabaho and legal ito, okay? So, ano-ano itong mga authorized causes? Kapag natanggal kayo, based on authorized causes, uh, entitled po tayo sa, or kayo, or tayo sa separation pay. Alright, so ano-ano ba itong mga authorized causes na ito? Number one, uh, installation of labor-saving devices. Okay? Um, halimbawa, sa isang product or isang proseso, may limang taong gumagawa. Now, ang ginawa ni company, nag-invest ng program, uh, computer program, or nag-invest ng machinery para instead of limang tao yung gagawa, ang gagawa na lamang po ay isang tao. I-operate na lang niya yung machine or uh, click-click lang, uh, because may program naman, kaya na siyang gawin ng isang tao. Now, what will happen doon sa apat na natitira? Itong apat na ito is pwedeng tanggalin ito ng company, no? Uh, based on authorized causes. Now, pag tinanggal ito ng company, again, hindi ito kasalanan ni employee. Uh, as just so happen na si company gusto lang mag-innovate, gusto lang mag-improve. Uh, so, itong mga natanggal na empleyado nito, entitled ito sa separation pay. Okay? Number two, redundancy. Ha, halimbawa, may isang proseso or isang produkto na dalawa yung gumagawa na pwede namang isa. Or for example, mayroong supervisor one, supervisor two, or clerk one, clerk two. Pero kung tutuusin, pwede na pagsamahin siya sa isang sa isang function or uh, redundant yung ginagawa, ginagawa na ng isa, gagawin pa ng isa. Okay, so maaaring tumatagal yung proseso because of that. And uh, syempre, uh, expenses yun sa company. So because of that redundancy, pwede tanggalin yung isa para isa na lang yung matira. Now, pag tinanggal yon, uh, based on redundancy, entitled po ang employee sa separation pay. Pangatlo, retrenchment. Ito yung tinatawag natin na nalilay off, no? Uh, to prevent uh, losses ng company. Halimbawa, nalulugi na si company, uh, sobrang laki ng expenses. So, nakikita ng company by next year, by six months from now, lugi na talaga. So, kailangan tayo magbawas ng empleyado. So, kapag nagbawas ng empleyado, nag-lay off, okay? So, si yung mga na-lay off, yung mga na-retrench, entitled sila sa separation pay. Okay? Pang-apat, yung pagsara ng kumpanya or uh, nag-cease yung operation ng establishment. So, syempre, of course, nagsara yung kumpanya, what will happen to the employee? So, syempre, wala na rin silang trabaho. So, entitled sila sa separation pay. Panglima, ito tinatawag natin na disease. Um, yung disease na ito, um, it is prohibited by law na si employee kapag nagkaroon siya ng disease na to, hindi siya pwede bumalik sa trabaho. Prohibited by law or prejudicial sa health niya or makakasama sa health niya or makakasama sa health ng ibang tao. Okay, kapag ganito yung nangyari, um, pinagbabawal ng batas. For example, yung, yung nga, nung nakaraan pa ba, nagkaroon tayo ng mga COVID cases. So, yung mga ano, bawal silang basta-basta pumunta sa opisina kasi nga may COVID sila. Or uh, anything na pinagbabawal ng batas na nakakahawa, okay? Um, yun, pwede, pwedeng i- i-let go na ni, ni employer yon, tapos bibigyan siya ng separation pay. Or kung prejudicial na sa health ng employee. Halimbawa, uh, na-stroke si employee. Tapos, in the period of six months, hindi siya hindi siya makakabalik, hindi siya makakagaling, o hindi siya gagaling rather, no, pwede na siyang bigyan ng employer ng separation pay. Alright? And then, kung makakahawa siya sa ibang co-employee niya, then, yun, hindi siya pwede talaga bumalik at pwede na siyang bigyan ng separation pay ng employer. Although may proseso ito kung paano ito ginagawa. Kailangan itong uh, certified pa ito ng, ng public health professional. Public ah, hindi, hindi private doctor, public, no? Para uh, makita, ma-certify na talagang hindi na to, yung disease is hindi na gagaling in the next six months. Alright? So, again, yun yung tinatawag natin mga authorized causes. Ulitin ko, installation of labor-saving devices, uh, redundancy, retrenchment to prevent losses, closure, nagsara yung kumpanya, and disease. No. Now, pag natanggal ang empleyado based on these grounds, Entitled sila sa separation pay. Okay? Pangalawa, so we have authorized causes. Pangalawa, yung decision ng Supreme Court or uh, not, not really Supreme Court, but labor courts, the labor arbiter, the N L R C, the, the Court of Appeals, pag inangat sa kanila, and the Supreme Court, no? Um, court decisions, basically. Um, sa mga illegal dismissal cases, nangyayari ito. Uh, if, for example, um, nag-declare ang court na nagkaroon ng illegal dismissal. So, syempre, pag illegal dismissal yan, ang result talaga niyan is reinstatement. Ibabalik yung employee doon sa dati niyang pwesto, sa dati niyang, uh, lugar, uh, without loss of seniority, loss of benefits, and et cetera, et cetera. Reinstatement. But minsan kasi nakikita nila na because nag-away na si employer, si employee, uh, nasira na, nasira na yung relasyon, um, hindi, hindi sila pwede magsama, <laughs> si employer at si employee. So, ang ginagawa ng court, nagde-decide na lang sila in lieu of reinstatement, instead na ma-reinstate sila because sira na yung relasyon, bigyan na lang ng separation pay, no? Bigyan na lang siya ng, uh, based sa number of years of service ni employee. Dahil sira na yung relasyon eh, um, baka lalo lang magkagulo kapag bumalik pa si empleyado sa employer niya. Alright, so we have authorized causes. Natanggal kayo based on authorized causes, entitled kayo sa separation pay. Um, decision ng court, kapag sa mga illegal dismissal cases at nanalo kayo at nag-decide ang court na bigyan kayo ng separation pay instead of reinstatement. Alright? Pangatlo, yung tinatawag nating company policy. Kasi may mga ibang company policy na they recognize yung longevity, they recognize yung loyalty, they recognize yung, uh, yung contribution mo sa company. So, yun ang mga company policy na nagsasabi na, oh, in three years, kapag, uh, naka three years ka, pag nag-resign ka, bibigyan ka namin ng separation pay, or bibigyan ka namin ng gratuity pay, kung di man separation pay, gratuity, or depende sa company. Now, since hindi ito obligado, again, depende ito sa generosity ng company kung bibigyan ka o hindi. Kung may policy sila, that's good. Kung wala, uh, hindi matagal na kayo, di try nyo, mang, uh, you can request, but kung hindi mapagbigyan, wala tayong magagawa doon kasi it's discretionary to on the part of the company. Alright? So, again, paano tayo magkakaroon ng separation pay? Tatlo lang yan. You are terminated based on authorized causes, uh, decision ng courts, okay? Then, company practice. Okay? Pero yung sigurado dito yung authorized causes kasi kapag, um, natanggal kayo based on the authorized causes, sure yun, entitled kayo sa separation pay. Ngayon, the question is, magkano nga ba ang separation pay? Now, Doon muna tayo sa decision ng court. Depende ito kung ano yung magiging decision ng court. One month per year of service, one half month per year of service. So, depende siya sa decision ng court. Company policy, again, depende siya. Pwede siyang one month per year of service, one and a half per year of service, or gratuity pay lang siya, automatic, bibigyan ka, for example, fifty thousand across the board yun. Kumbaga, yun na yun, no? Regardless of your years of service, baka bibigyan ka namin fifty thousand. Or, merong, um, kung naka five years ka, you have received ten thousand. Kung naka six years ka, twenty, ganyan. So, depende sa company policy. So, again, depende sa decision ng court and depende sa company policy. Now, yung authorized causes, since batas ito, uh, meron siyang specific na binabanggit. Alright? Unahin natin yung labor saving devices or installation of labor saving devices, or kasama na natin yung redundancy. Pag installation of labor saving devices and redundancy, ang separation pay is one month pay or, or one month pay for every year of service. So, nakalagay na whichever is higher. Kung mas mataas yung one month pay mo, edi one month pay bibigay sa'yo. Pero kung mas mataas yung one month pay for every year of service, yun ang bibigay. And then, but usually, lagi naman mataas ang one month pay per year of service. Laging mataas yan. Usually, uh, uh, ordinarily, lagi mataas yan. For example, natanggal ka kasi nag, nag-introduce ng bagong machine, na nag-introduce ng bagong software, natanggal ka, or nagkaroon ng redundancy, natanggal ka sa trabaho. Automatic niyan, uh, for example, if you receive twenty thousand a month, and then five years ka in service, so syempre, twenty thousand times five, how much that? one hundred thousand. So automatic yan, one hundred thousand, you will receive a separation pay of one hundred thousand. Okay? If matanggal ka, based on installation of labor-saving devices and redundancy. Now, tignan naman natin yung retrenchment. Retrenchment and closure ng company. Pag retrenchment and closure, uh, separation pay is either one month per year of service, ah, sorry, one month pay or half month pay for every year of service, or one half pay, one half month pay for every year of service, whichever is higher. But again, usually nagiging mas mataas lagi yung half month pay for every years of service. So for example, um, nalulugi na yung company, then na-lay off ka, uh, or nagsara yung kumpanya, if you are receiving twenty thousand pesos a month, Uh, i-divide mo yun ng two, so you, you have ten thousand. So that's half. So ten thousand, kung ari five years ka, so ten thousand plus times five equals fifty thousand. So that fifty thousand is your separation pay. Alright? So again, for installation of labor-saving devices and redundancy, it is one month pay per every year of service. If retrenchment to prevent losses, closure ng company is half month pay for every year of service. Now, kapag disease, ano din siya? Half month pay for every year of service din siya kapag disease. You are, um, terminated due to disease, you receive a separation pay of one month pay for every year of service. Alright? So, yun po yung tinatawag nating, uh, separation pay. So, the question is, yung mga nagtata-, nagtatanong po sa ating mga comment section, Sir, ten years na ako sa company, five years na ako sa company, natanggal ako, na-terminate ako, if, or nag-resign ako. Again, ulitin ko, makakatanggap lang kayo ng separation pay if, number one, natanggal kayo through authorized causes. Number two, mayroon kayong kaso sa court, sa labor court, at nanalo kayo for illegal dismissal, uh, and then hindi pwedeng reinstatement, bibigyan kayo ng court ng separation pay. Pangatlo, pangatlo, if merong company practice. Alright? Now, maliban doon, maliban doon, wala, hindi, hindi kayo makakakuha ng separation pay kung hindi mangyari yung tatlong yon. Okay? So, ibig sabihin, if you voluntarily resign, basically, hindi ka na-terminate, nag-resign kayo. So, and then hindi rin kayo nag-file ng case kasi nag-resign kayo. So, hindi na yun authorized cause. Hindi na yun decision ng Supreme Court. So, doon tayo sa company practice. Ano ba yung company practice? So, pag nag-resign kayo and then wala namang company practice na nagbibigay sila ng separation pay or, uh, nag-request kayo kay company pero sabi ng company, no, wala kaming separation pay kasi you, you voluntarily resign. Wala po tayong magagawa doon. So, if you are, you voluntarily resign and then walang company practice, wala po tayong makukuha. Kahit ba sabihin natin five years, seven years, ten years, twenty years na tayong nag-serve sa company. Kasi walang company practice and then you voluntarily resign. Next, if you are terminated based on just causes, ibig sabihin kasalanan ng employee, kasalanan natin, kasalanan ko, kasalanan mo, na-terminate tayo, uh, because of misconduct, uh, because of, uh, insubordination, because of commission of the crime against the employer, uh, kapag lahat ng ito nangyari at na-terminate tayo because of just causes, wala po tayong separation pay. Okay? Uh, again, authorized causes lang kasi ang meron, ang just causes wala. So, kahit ba sabihin natin, again, five years, seven years, ten years, twenty years, and then na-terminate kayo for just causes, wala po tayong separation pay. Wala po tayong makukuha. Alright? So, So again guys, ano pong pwede natin gawin dito? Uh, if you have a work right now, uh, and then five years na kayo, seven years na kayo, twenty years na kayo, or, or you are thinking na dyan na kayo magtatagal, please ingatan ninyo yung trabaho ninyo. Huwag nyo hayaan ma-involve kayo doon sa mga, uh, mga bagay-bagay na magdudulot sa inyo na ma-terminate kayo or mag-force sa inyo na mag-resign kayo. Okay? So alagaan ninyo yung trabaho ninyo para at least habang tumatakbo, habang nag-iedad kayo sa company, habang tumataas yung years of service ninyo, okay, is, pag natanggal kayo based on authorized causes, diba? Pwede kayo makareceive ng separation pay. Or kung di man kayo matanggal, umabot kayo sa retirement age, at least you will receive a retirement pay. Okay? Uh, but if talagang kailangan nyo nang umalis, kailangan nyo mag-resign, and then walang company policy na nagbibigay ng separation pay, wala po talaga tayo makukuha. Alright? Nang, kapag, ngayon kapag na-terminate naman kayo based on just causes, um, tignan nyo, if in case of doubt, punta kayo sa court, um, file kayo ng case. Ngayon kapag nanalo kayo sa illegal dismissal case, uh, depende sa court, no? Kung ano yung ibibigay nila, kung reinstatement ba o separation pay na lang. Okay? So, anong lesson natin dito? Please, again, alagaan niyo yung trabaho ninyo kasi, um, importante yan. Alright? Uh, huwag niyo sayangin, especially if you are serving the company for five, seven, ten, and twenty years. Uh, sayang kasi yung years of service kapag nag-resign kayo voluntarily or kapag natanggal kayo based on just causes. So, I hope you learned something from this video. And, uh, if you like this video, please, uh, share this and, um, like the video, no? And, uh, see you again.